Hello guys! Kamusta kayo? Welcome to The Voice! Ay, voice over nga po pala. Yung anak ko nga po pala dyan, kaya ko po nga pala siya kinukuhanan na video kasi kumakanta siya, kaso nga lang tumameme, hindi siya kumanta. Pero may isa akong sample na nabidyohan.
Maliwanag na maliwanag sandali.
Oh, pag ganun, pumipiyok-piyok pa si Dudong. Pasensya na nga po pala kung minsan lang ako mag-voice over at mag-upload ng mga video namin about sa daily, ah. Diyan nga po pala sa video na yan, pinapakita ko ano yung iniinom ko. Para nga po pala yan sa sipon. Paano ba naman kasi ilang buwan na akong nabibingi. Once na magkaroon ako ng sipon or ubo ba naman, para akong nababara yung aking mga tenga at hindi ako makarinig kahit sabihin na, uy, ganito, ganyan. Hindi ko talaga sila marinig. Kailangan lalapitan pa ako kaya medyo lakasan pa nila. Minsan nga, pag kinakausap ako ng mga anak ko, Diyos ko, hindi ko talaga sila marinig. Kaya kailangan sabi ko sa kanila, medyo lakasan nyo naman kasi. Minsan, ang hirap ng sitwasyon ko, ewan ko ba kung bakit ganito. Simula nung natuyuan ako ng pawis sa likod, naging ganito na yung tenga ko. Talagang barado na. Ang hirap, hindi ako makarinig ng maayos. Nakakahiya, lalo na kung magtatrabaho ako. Hindi ko naririnig yung mga customer. Ayan yan, nasusuka na nga ako dyan kasi paano ba naman ang pait-pait ng gamot? Nako, kahit anong pilit kong inom talaga, lalabas at lalabas sa bunganga ko. Sabi ko nga dyan sa anak ko, matuto ka na magluto nak ha, kasi once na magtrabaho ako, kayo na yun nandito sa loob ng bahay. Siyempre, sumunod naman siya at nagtatanong kung ano ang dapat niyang gawin. Una naman na ginawa niya, kahit papano, tinanggal niya yung mga gulay ito sa plastic. Siyempre, tuwang-tuwa naman ako kasi nasunod naman yung sinasabi ko sa kanya. Kaso mga inday, mga ina, Diyos ko, naglagay ng asin, isa't kalahating kutsara. Nasobra naman ata yung pagtimpla niya, no? Masarap nga daw eh. Dahil inaantay nga namin yung pagluluto ng aking anak, eto, kumain muna kami kasi may tira nga palang chicken curry dyan. Kaya yan, lumapa muna kami. Isinalin ko nga po pala dyan yung asin sa bago kong biling Tupperware. Ay lalagyanan nga po pala. Natuwa kasi ko, ang ganda, kulay puti. Sabi ko, lagyan ko to ng maraming asin. Siyempre, para yung swerte naman, pumasok, diba? Pampaswerte kaya yan. Kinabukasan nga po pala, nagpunta kami kala tatay at dun nga po pala ay may padasal. Padasal po ni kuya. Si kuya kasi mag-iisang taon na. Nakakatuwa nga pagmasdan yung mga bata nakikisama, nakikinig kasi sila dun sa sinasabi ng babae. Di na nga ako lumapit siya kasi naiilang ako. Di naman ako masyado kasing nag-aano. Alam niyo na. Alam niyo na, hindi tinatanggap ang baliw. <laughs> Diyan nga pala, tawang-tawa ako kasi paano ba naman yung aso may kilay o dinaig pa naman ako, mas makapal yung kilay niya kaysa sa akin. Pinapalapit ko nga siya para turuan niya kung paano magkilay. Ang haba-haba ba naman ng kilay, hanggang ba naman pisngi? At ayan nga po, umuwi na kami ng bahay dahil gabi na at ang kanyang hugasan ay nag-aantay. Dito na nga pala kami matutulog sa sala. Sobrang init kasi parang iniihaw ka. Salamat guys! Thank you sa panunood!